Hello, no, so ngayon, no, wag na wag nyo po talagang pupurihin yung mga artista or mga celebrities. Wag na wag nyong i-idolize yung ganyang klaseng mga tao. Ina-idolize nyo sila kasi makikita nyo sila, no, na sasabi nyo na mabait kasi ito, mabait. Sabihin ko sa inyo, sila, ang tanging ginagawa nila sa inyo is to entertain, no? Entertain, no? Ini-entertain nila kayo sa kanilang mga gawa ng mga makamundo. Tapos, pinupuri nyo sila sa ganitong mga bagay kasi nga sikat sila. Dito sa kasulatan mismo, ang sabi ni Satanas, no, nung si Kristo ay nag-ayuno, no, nung pinupuntahan siya ni Satanas, no, para ano, linlangin si Kristo. Ano sabi ni Satanas, no? "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kasikatan, kayamanan, at itong karangyaan sa mundong ito kung sasamba ka sa akin." Itong mga bagay natatamo or natatanggap ng mga tao na ito, ng mga celebrities, dahil nga sa mga ito, natatanggap nila, tapos pinupuri sila. Itong mga kasikatan na ito o mga karangyaan, natanggap nila ito galing kay Satanas. Tapos anong ginagawa ng mga tao? Pinupuri nila sila, no? Ang mga ginagawa ng mga taong ito is makamundo. Kung ikaw, kung isa ka sa mga tao na pumupuri sa mga ganyang gawa, sa mga ginagawa nila, isa ka sa mga pumupuri, wala kang pagkakaiba sa mga tao na makamundo. Tao ka na bubuhay sa mundo, na namumuhay sa makamundong bagay. Follower ka nila. No? Kung <clears throat> ikaw gusto mong susunod kay Kristo, huwag na huwag mong i-idolize itong mga taong ito. Hindi mo alam kung ano tong mga taong ito. Ito yung mga tao na instrumento ni Satanas, na ginagamit ni Satanas para linlangin ang mundo, para linlangin ang mga tao. Kahit yung mga taong hinirang ng Diyos, lilinlangin nila sa pamamagitan nito. Hindi nyo alam, hindi nyo nakikita, no? Lahat ng mga bagay sa makamundo, lahat ng mga bagay makamundo, mga kanta, mga sayaw, mga walang kwentang bagay dito sa mundo na ginagawa nila, pinopromote nila, sumasayaw sila sa mga tugtugin nga makamundong bagay. Kinakanta nila mga tugtugin din ng mga makamundong bagay, makamundo. Mga lust, no? Yung mga lust na mga kanta, yung mga marurumi, kinakanta nila, sinasabayan nilang kanta, sinasayawan nila, ganito, ganyan. Itong mga taong ito ay namumuhay sa makamundong bagay. Ito yung mga tao na ginagawa ni Satanas dyan sa inyong sentro, sa inyong harapan, o kumbaga nagiging frontline sila sa buhay or sa mundong ito. Frontline sila sa mundong ito para mapapansin sila ng mga tao. Walang ibang goal si Satanas, no, na malinlang kayo sa pamamagitan ng mga taong ito na namumuhay sa makamundong bagay. Ito, gawin ko ng example. Sa advertisement o commercial, sa mga ginagawa nila, commercial, no. Sabi nila, halimbawa na lang, sa isang sabon or sa isang sabon or gano, Na nagpapaputi. Alam mo naman na sila ay nagiging puti na, na puti na, puti na, dati ng puti, dati na maputi. Pero nagko-commercial sila ganito, mapuputi ka, ganito, gaganda ang kutis mo. Pero isang beses na silang gumamit sa bagay na yan. Tapos sinasabihan ito, magiging ganito kayo, magiging ganyan. Nililinlang kayo, sinungaling, nagsinungaling sila sa inyong harapan, pero yung mga tao, yung nagiging bobo ang mga tao, bulag at walang naiintindihan. Alam nila na nililinlang sila na para-parapan. Walang ibang goal ang mga taong ito kundi pera. Naantandaan niyo si Judas, di ba? Anong dahilan ni Judas para i-betray, para traidorin si Kristo? Dahil sa pera. Sumunod si Judas sa mga utos ni Satanas para patayin si Kristo, para linangin si Kristo, para traidorin si Kristo. Ganito rin ang nangyayari sa mga taong ito. For the sake of money, binabayaran sila para linangin yung mga tao na yan. Binabayaran sila para linangin ka, para maligaw ka, para malayo ka sa Panginoon at hindi ka pupokus sa Diyos. Ito ba yung gusto natin? Ito ba yung gusto ninyo na mangyayari? Kung hindi nyo ito gusto, mas maaga pa, no, unti-unti kayo umiwas sa daan na yan. Kasi ang daan na tinatahak nila, daan patungo sa kadiliman. Akala nyo kasi, no, yung mga celebrities, yung mga sikat na sila, akala nyo isang bagay yan nagkakapaglingkod sila sa Panginoon. Nagkakamali po kayo. Namumuhay sila sa makamundong bagay. Namumuhay sila sa makamundo, no? Nagtatrabaho sila para sa mundo. Nagtatrabaho sila for entertain sa mga tao, pero hindi nyo alam na ang bunga sa kanilang ginagawa para sa inyo ay kadiliman, kalaglagan, kamatayan, impyerno ang bagsakan yan. Hindi kayo ini-entertain nila para sa ano nila. Ini-entertain kayo para ang lahat ng tao susunod sa kanilang mga gawa, susunod sa kanilang mga yapak. I-idolize mo yung mga tao, i-idolize mo, lagi mong lagay yung mga picture nila, tapos hinahangaan mo, lagi mo tinitin, lagi sa puso at isip mo, yun na yung mga tao na yan. Pero hindi mo alam, yung Panginoong Kristo napalayo na sa iyo, napalayo ka na sa Panginoong Kristo, lalihis ka na sa landas. Once ang isang tao mapalayo or malihis ng landas sa ating Panginoong Kristo, yung tao na yan maliligaw. Once maligaw ka, hindi mo alam kung saan ka patungo. Isa lang ang babagsakan mo pagdating ng araw niyang kadiliman. Kung hindi mo alam yung ginagawa mo, kung hindi mo alam yung nilalakaran mo, hindi mo alam yung tutunguhan mo o yung ginagawa mo. Kaya habang maaga pag gumising po kayo, wag na wag niyo po kayong i-idolize itong mga taong ito. Kita nyo, oh, kita nyo dito sa Philippine industry, ha, wala kang makikita dyan ng mga Pilipino na gumagawa ng mga ano dyan, na gumagawa ng kabutihan. Lahat bulyawan, lahat away, sabunutan, salita ng mga masasama, patayan, imoralidad, lahat na makikita mo dyan. Lagi na, tapos ito ba yung pinupuri nyo? Ito yung inahangaan nyo ng mga klaseng tao na gumagawa sa mga kalooban ni Satanas at hindi sa Diyos?
Maniwala kayo sa akin, yung mga tao na yan, candidate na sa impyerno yan, for the sake of money, sa pira lang, dahil lang sa pira. No, ginagawa nila yan para linangin kayo. Maniwala kayo sa akin, huwag niyo sanang isipin, no, na hinuhusgahan ko kayo o naghusga ako. Itong mga taong ito, buhay ang katawan pero patay ang kaluluwa. No? Kung susundin niyo ito, magagaya kayo sa kanila. Lahat ng follower at sumusunod sa kanila, papatungo din kayo sa kanila. Totoo, makatanggap kayo ng pira, kasikatan sa mundong ito, pero temporary lang yun. Temporary lamang yan. Temporary lamang yan. Tingnan mo, kung gaano ang pangit pakinggan, ang pangit panoorin, ang ganito, ang hindi ko kaya panoorin yung mga ganyang klaseng mga ano. Ang pangit, hugaw, marumi, napakadumi talaga. Mas madumi pa sa basura. Pero tingnan mo, ano mga tao na yan. Hinahangaan sila ng mundo. Paano? Yung mundo, alipin ni Satanas. Ang mundo, sumusunod kay Satanas. Tapos, sasabay ka sila sa pagpuri sa kanila. Pareho kayo, wala kayong pagkakaiba. Maniwala kayo sa akin, ang patutunguhan na patutunguhan mo rin. Wala kayong pagkakaiba. So hanggang dito na lang, no, maraming salamat. So nabuksan niyo po yung isip niyo. Bumalik po tayo sa old path. Bumalik po tayo sa old path, sa dating daan, sa daan patungo sa ating Panginoong Kristo. Hindi ko sinasabi na dating daan na relihiyon ni Eli Soriano. Walang kwenta yan. No. Dating daan sa ating Panginoong Kristo, yung daan na tinatahak ng ating mga kanununuan pa sa panahon nilang Abraham, Isaac, ng mga propeta, yung daan patungo sa kaligtasan sa ating Panginoong Kristo. Hindi ko sinasabi sa dating daan ng mga relihiyon. Hindi yan. Wala yan. Kay Kristo lamang tayo. Hanggang doon lang. Maraming salamat. And God bless everyone.